Yun nga pala guys, good morning. Nandito tayo sa ating kapatid. At itong kapatid ko ay medyo angat sa buhay naming lahat. Ang tingnan niyo guys ang kanyang yard. Yan. Yung yard niya, tingnan niyo naman. Milyon ang halaga ng mga materyales. Ayan. Yung aso guys, ang laki. Si, ano, kaya naghahalaga ng 60,000 yan. Tapos dito marami dito. Meron pong isa si Police Dog, yun, K9. Ayun si K9 guys. Laki niyan. Tapos dito baliwala yung mga materyales. Yun guys si K9 ayun. So, ang laki. Laki ni K9, di ba? Ganun guys, kaginhawa yung aking kapatid. Kaya ako'y nagpapasalamat sa Panginoon na mayroon kaming kapatid na kahit na papaano umangat sa buhay niya at time na siyempre hindi natin tiyak na kung ano. Yun ang aking pamangkin. Si aking ano, panganay. Si Dito si Anggi. Yun guys, maraming maraming salamat. Bye-bye.